Ate, ate, tawag lang ulit niya. Oh.
Grabe kusog ulan ay. Dito kay naga hapit na mag dadamo na tubig sa dalan. Blessing didri sa Davao ang ulan. Perting inita gaina pero karon
Daghan ka mo, mo siguro usong sipon tino.
oo.
Ubo ka init yung umod to, tapos ulan kung gabi eh.
Mm, amo gid. Ah, kusog kayong ulan ah.
Ah, punpun ko itong mga laban ko ba? Hindi ko, hindi ko pa na punpunon kanina.
Na mayad lang gid no. Mm. <laughs> Kapon way man nagulan no.
Ulan, pero hina lang.
Mm. Makasakit ka ulo.
Amo na makasakitin ako ng hina lang, no?
Mm. Karon kuan.
Na, video.
Karon ano ni? Od eh.
Sabi ako, bing. Sa malalayo, mga ina.
Kani. Ah, ah, grabe ka. Pero kay na siguro itong dito ta sa <coughs> kusog-kusog siguro kaayo ay.
Ang
Ito arang-arang naman karon.
basin.
Nang mahal gasolina oh.
Pila diri tayo? Ah, mahal. Na ako'y pagsulinaan, barato lang eh.
sixty-five. Mm. Okay naman.
Okay na?